What's up, mga ka-sweet life? Ako ang inyong lingkod na si Cherry Red, kung saan ay mahilig sa laugh, laugh nga.
Wow!
Natatandaan nyo ba guys yung namulot tayo ng mga suha at ng mga oranges doon sa tapat ng bahay namin at sa kapitbahay namin, kung saan ay ngayon palang nagka-time yung lola nyo at gagawin na natin siya. Ayan siya, ganyan siya kadami at meron pa tayong lima doon sa may kahon. Ganyan siya kadami guys. At may nag-comment sa akin guys na kung pwede daw bang namumulot ng ganito dito sa Japan. At ang sagot ko dyan, yes, depende yan guys. Kung yung pinupuntahan nyo na naglalaglagan ng mga prutas ay walang bakod, kumbaga nasa kalsada lang siya o walang may-ari, yun ay pwedeng pwede. Kasi eto guys, yung pinagkukuhanan ko nito ay historical park siya talaga. Kaya walang bahay doon at walang nagmamay-ari kundi gobyerno. Dahil merong balon sa gilid nun guys, kung saan yun yung naging balon nung sinaunang panahon nung hari na nakatira dito, kasi malapit kami sa historical place nila dito na castle nung unang panahon. Kaya yung mga ganito guys na lalaglagan ay tinatapon na lang nila to sa basura kasi sa sobrang dami. Kaya yung nasa tapat niyang bahay, doon ako nagpaalam dati nung nakachempong nakausap ko siya. At free nga na kumuha nito kasi nga guys, nahihirapan din silang maglinis at magwalis para itapon. Kaysa masayang ay kuhanin na nga lang dun daw namin kung makakachempo kami na may nalaglag. At pwede rin manungkit actually. So dun sa may tapat naman ng bahay namin, kung saan katabing bahay namin guys, ang daming nalalaglag, siguro kung mga 10 kahon yun. Ayan, ganyan kadami yung napulot natin. At yung sa kapitbahay ko nga guys, wala. Hinahayaan na lang talaga nila at tinatapon na lang nila kasi nga, kaya ang mga Hapon, ngayon ko naiintindihan kung bakit hindi sila basta nagtatanim ng mga punong namumunga kasi guys, hindi uso dito yung namimigay. Kaya hinahayaan na lang nilang malaglag. So mahirap din maglinis kaya ayaw na nila magtanim ng mga puno ng prutas. At ayan, ganyan siya kalalaki. At napakababango niya guys. Ang gagawin natin guys, yung isang sikat nila dito na dessert din, ang tawag nila ay Mikan Jelly. Kung saan guys, etong pinaglagyan mismo ng orange ang gagamitin natin para dito tayo mismo maglalagay ng jelly. At para hindi masayang yung ating suha, ay magmi-mix tayo ng meat ng suha dito sa ating gagawing Mikan Jelly. Dito guys, ang gagawin natin ay kakatasan lang natin tong ating orange. At ang paghihiwa natin guys, hindi gitnang gitna. Kailangan ay yung alanganin na nasa ibabaw. Ayan. Kasi para marami-rami yung mailalagay natin. Gagawin natin dyan ay ikakatas lang natin dito sa ating katasan. At ang hirap kapag wala tayong machine. Ayoko naman bumili dahil hindi naman tayo madalas gagawa nito kapag panahon lang. So, tsatsagain lang natin. Ayan. Daiso lang to nabibili guys. Kailangan lang natin makuha yung katas. At pagkakuha natin ng katas, saka natin to tatanggalan ng laman. Isasalin na muna natin to dito sa ating kaldero kung saan dito tayo magpapakulo. Dapat ay wala siyang Kasamang mga buto, syempre, kasi papait yung ating gagawin. Alam nyo ba tong orange na to, guys? Napakaasim nito. Kaya ito yung paraan nila para hindi masayang yung orange na. After nito, guys, ay kukuhanin lang natin to. Hindi natin kailangan ang balat niya sa loob. Pwede kayong gumamit ng gloves kung sa tingin nyo ay nadudumihan kayo sa inyong ginagawa. Ito yung kailangan natin, guys, na itsura niya sa loob. At wala siyang butas, guys. Tapos dun sa ating suha naman, guys, kuhanin natin ay yung kanyang laman. Alam niyo ba, napakahirap magbalat ng suha. Kasi napakakapal ng kanyang balat. Sa totoo lang. Sayang, guys, alam nyo ba, ang dami-dami ng suha. Kung marami lang akong kapitbahay na Pilipina, ay nako. Kaya lang yung mga Pilipina rin dito, hindi na rin masyadong mahilig sa mga ganito eh. Kasi siguro takaw tingin na lang din tayo sa Pilipinas. Dito kasi ang daming prutas. Parang nakakaumay na rin siya. Parang hindi na nga pinapansin minsan. Pagbabalat natin, liliit-liitan muna natin para madali nating makuha yung kanyang mga balat. Mas madali kasi siyang balatan pag hiwa-hiwa na na pag ganito yung inyong suha. Napakabango, besh. Hindi ko to itatapon kasi maganda to, guys, ilagay sa bathtub para meron tayong pang-aroma dun sa ating bathtub. At ganyan ang itsura niya sa loob. May nagtatanong sa akin kung ano daw ba ang itsura at lasa. Meron kasi iba't ibang variety nito, guys. So ito yung variety na maputlang suha. Meron variety nito, guys, na dark pink. Depende kasi yan sa variety. Variety talaga. Variety. Ayan. So, ang gagawin lang natin dito, kukuhanin naman natin yung meat niya. So, ito lang yung kukuhanin natin, guys, at dudurugin natin hanggat maaari. Ayan. Siya natin isasama doon sa ating orange juice. Tanggalin natin pati itong maputi na to, guys, kasi ito yung mapait. Nga si Lola nyo. Besh, ang tamis. Konting asim lang siya. Pero mas lamang yung tamis niya. Sarap sawsaw suka asin. So, ayan guys, ganyan lang yung gagawin natin. Ito na guys yung ating mga balat ng orange. Ayan, napakadami nating nagawa. Ito naman yung suha natin, guys. Isang suha lang yan, ganyan kadami at ang dami ko nang natira dahil matamis siya, guys. Ito pala yung comment sa atin na sabi niya ay kapag ka nalaglag na siya sa puno, ibig sabihin ay matamis na. So ito yung mga kinuha natin na mga nalaglag sa puno at ang tatamis niya na, guys. Sawsaw asin lang, ang sarap na niya. Ito naman yung nakuha natin juice. Kung makikita nyo guys, nakaisang kalderong maliit tayo. Titimbangin natin siya kung ilang gram siya inabot para doon natin kukwentahin yung ating gelatin o yung ating agar-agar na gagamitin. And then isasama natin tong ating natirang sugar kahapon kung saan ay ininit ko ulit kasi tumigas na siya para makuha natin yung asukal at magamit natin kasi sayang din. Itong juice natin guys ay nasukat natin ng 1,300 At wala yang kasamang tubig, guys. Pure juice lang yan ng orange. Ito guys, naglagay lang tayo ng 70 grams ng ating agar-agar para dito sa ating gelatin. And then, kailangan natin ng asukal. Ang asukal natin ay 200 grams. Ito yung hindi masyadong matamis. Kaya ang gagawin natin ay mag-a-add tayo ng 250 grams ng asukal. So dito guys, meron lang tayong 250 grams ng ating sugar, hindi siya granulated. And then mag-a-add lang tayo nitong liquid natin kapag natikman natin na matabang siya. Kasi guys, kinuha ko lang tong recipe ng paggawa natin ng jelly dun sa aking libro na sa school ko. Ang problema guys, kasi yung mga Hapon, hindi sila masyadong matamis gumawa. Kaya nag-add ako ng 50 grams at 200 grams lang yung nakasulat. Gagawin natin dito sa ating asukal guys ay i-add natin tong ating agar-agar. Paghahaluin na natin yung ating asukal. Actually, matamis na naman tong orange juice natin. Kaya lang guys ay medyo maasim kasi siya. Halo natin tong ating agar dito mismo sa ating juice. Hindi pa natin to sinisindihan guys ha. Alam nyo, kapag gumagawa tayo ng jelly, mas effective na malusaw yung ating ginagawang jelly kapag ka hindi pa nakasindi yung apoy. Kasi pag nakasindi na yan guys, magbubuo-buo na yan. Saka natin sisindihan yung ating apoy sa mahina lang guys, hindi siya pakukuluin. So, hihintayin lang natin siya na maging clear orange yung makikita natin ngayon kasi naglagay tayo ng jelly. Ayan, medyo nagkaroon siya ng parang mga puti-puti. Yun yung agar-agar natin. So, kailangan mahina lang yung apoy natin habang hinahalo natin siya para hindi siya magbuo-buo sa ilalim. Papatayin na natin yung apoy. Gagawin natin dito guys ay sasalain pa natin yan. Hindi natin siya as is na lalagyan ng gelatin natin kasi nga para masala pa natin yung ating mga, kung may mga buto-buto pa o buo-buo pa na orange na natira. Mas maganda kasi itong tingnan guys kapag punong-puno. Saka natin guys lalagyan nitong ating suha. So ayan guys, oh, di ba?
うん、うまいよ。
うまい。いつものお店は違うね。 Na guys yung ating orange at tumigas na sila. Pwede na tayo mag-tasting. Hindi ko na to tinago sa ref guys kasi yung panahon dito ay medyo malamig pa kaya mabilis silang tumigas. Itadakimasu! Parang may nakain akong gantong dessert sa Pilipinas eh. Hindi ko na maisip kung ano. Parang cake siya na pinalaman siya eh. Parang pwede siyang ipalaman sa cake guys. Buti na lang maasim na matamis siya. Hindi siya yung puro pait o yung maasim.
Yung tamis niya, katamtaman lang. Pagiging jelly niya, guys, ayan. Saktong-sakto lang. Kaya hindi mabibilaukan yung mga anak nyo. Yung lambot niya, hindi siya yung matigas na mahirap lunukin. Masarap siya. Ewan ko, sabi ni Akari matabang. Pero, guys, natatamisan ako sobra. Tamang tama lang siya, guys. Yung iba ginagawa dito, guys, hinihiwa. Hiwain natin. Ganito yung ginagawa ng iba, guys. Ayan. Para mas madali siyang makain at pinapadami. Kumbaga, apat yung kakain kasi nga jelly siya. So, hindi siya yung maramihan na kain na kaya mong ubusin yung ganito. So, yung iba, lalo na kapag kumakain ka dito sa Japan, yung mga restaurant dito ng Japanese restaurant, may mga dessert sila na ganito, pero hindi ganito kalaki, guys. Siguro mga kalahati pa nito. So, ganun lang. At mahal nyo itong mabibili dito dahil isa siya sa mga paboritong pasalubong dito sa Japan. Kung eto lang, guys, kayang ubusin. At mas gusto ko siya siguro, guys, gawin na palaman sa lemon cake. Kasi maganda yung pagka-jelly niya, parang nadudurog. Para kayong kumakain ng jelly na Fanta. Ganun siya. Kaya lang, ang maganda nga lang sa kanya, guys, kasi ang lakas niya makasosyal. Ayan, pwede niyo pang gift sa kapitbahay niyo. Ayan. Kapag ka meron kayong ganito, para hindi masayang, pwede nyo siyang gawing jelly. So, ayan guys, at hindi na natin siya uubusin kasi hindi pa ako naghahapunan. Ang asim na ng sikmura ko. Ayan guys, at magbibigay tayo sa mga kapitbahay natin, pati yung mga klase ni Akari. Lalo na yung nagbigay sa atin ng marmalade kahapon. So, yun lang guys!